Ang mga pesteng insekto ay isa sa malaking problema sa bawat bahay dahil isa sila sa sumisira sa mga halaman at minsan nagdadala pa ng sakit. Kaya naman, dapat silang maitaboy at mapuksa. Narito ang top ten herbs at halaman na maaaring magpalayas sa mga pesteng lamok at iba pang insekto. Basil. Ang basil ay isang mabango at masarap na halaman na maaaring gamitin bilang natural na pantaboy ng mga insekto sa iyong halamanan. Ang amoy at kemikal na matatagpuan sa basil ay maaaring makatulong sa pagpigil sa ilang mga pesteng insekto tulad ng lamok, langaw, at aphids. Ang pagtatanim ng basil sa paligid ng iyong mga halaman at tahanan ay maaaring makatulong sa pagprotekta laban sa pagsalakay ng mga ito. Ang basil ay may aromang maaaring hindi gusto ng ilang mga insekto, kaya maaari itong maging epektibong paraan upang mapigilan ang kanilang pag-atake. Ang mint ay isa pang halamang maaaring gamitin bilang natural na pantaboy ng mga insekto sa iyong tahanan. Ang amoy at kemikal na matatagpuan sa mint ay maaaring magdulot ng hindi kasiyahan sa ilang mga pesteng insekto tulad ng langgam, lamok, at langaw. Ang pagtatanim ng mint sa paligid ng iyong mga tanim ay maaaring makatulong sa pagpigil sa pag-atake ng ilang mga insekto sa iyong halamanan. Rosemary. Ang rosemary ay isang herbal na halaman na kilala rin sa kanyang kakayahan bilang pantaboy ng ilang mga insekto. Ang matapang na amoy ng rosemary ay kinaayawan ng ilang mga pesteng insekto tulad ng lamok, moths, at langaw. Maaari mong gamitin ang rosemary sa iba't ibang paraan upang mapanatili ang iyong halamanan o tahanan na protektado laban sa ilang mga insekto. Maaaring tadtarin ang mga dahon ng rosemary at isaboy ito sa paligid ng tahanan o hardin upang maitaboy ang mga moskito at iba pang mga insekto. Maaari mo rin itong lagyan ng mainit na tubig at gawing air freshener para maitaboy ang mga insekto mula sa inyong mga tanim at tahanan. Marigold. Ang marigold ay isa sa mga halamang maaaring gamitin bilang natural na pantaboy ng mga pesteng insekto sa iyong halamanan. Ang marigold ay kilala sa kakayahan nito na pigilan ang ilang mga insekto tulad ng aphids, nematodes, at lamok.
Ang marigold ay maaaring itanim sa paligid ng mga gulay at halaman upang protektahan ang mga ito laban sa mga pesteng insekto. Ang amoy at mga kemikal na matatagpuan sa marigold ay maaaring magsilbing natural na repellent para sa ilang mga pesteng insekto. Lemongrass o tanglad. Ang lemongrass ay kilala bilang natural na pantaboy ng insekto dahil sa amoy nito na maasim at maamoy. Ang mga kemikal na nagbibigay ng amoy sa lemongrass ay kilala na pantaboy sa ilang mga pesteng insekto tulad ng lamok, langaw, at cockroach. Maaari itong gamitin bilang natural na paraan upang mapigilan ang pagdami ng mga pesteng insekto sa iyong tahanan o halamanan. Maaari kang magtanim ng lemongrass sa inyong hardin o ilagay ito sa mga lalagyan sa loob ng bahay para makontrol ang populasyon ng mga insekto. Subalit tandaan na hindi ito epektibong paraan para sa lahat ng uri ng insekto at maaaring magkaroon ng iba't ibang resulta sa iba't ibang lugar. Chrysanthemum. Ang mga chrysanthemum ay kilala bilang mga halamang ornamental na may mga bulaklak na maganda at maraming kulay. Maaaring gamitin ang mga chrysanthemum bilang pantaboy ng insekto dahil sa amoy at natural na kemikal na pumipigil sa mga pesteng insekto. Ito ay maaaring magbigay ng proteksyon laban sa ilang mga pesteng insekto, ngunit hindi ito sapat para sa lahat. Kailangan pa rin mag-ingat at gumamit ng iba pang paraan para kontrolin ang problema sa mga insekto sa halaman. Petunia. Ang petunia ay isa sa mga halaman na mayroong magagandang bulaklak. Ang halamang ito ay sinasabing nakakatulong upang maitaboy ang maliliit na insekto kasama na ang mga pesteng lamok, aphids, tomato hornworms, at beetles. Citronella. Ang halamang citronella ay ginagamit sa iba't ibang paraan upang mapalayas ang mga lamok at iba pang insekto sa bahay. Kapag ang mga dahon nito ay piniga ng bahagya, ang matapang nitong amoy ay lalabas na siyang kinaayawan naman ng mga pesteng lamok at mga insekto. Lavender. Ang mabangong amoy ng lavender ay maaaring magdulot ng hindi kaaya-ayang amoy sa ilang mga pesteng insekto tulad ng lamok, langaw at moths. Ang pagtatanim ng lavender sa paligid ng iyong mga tanim at tahanan ay maaaring makatulong sa pagpigil sa pag-atake ng ilang mga insekto. Ang lavender ay kilala rin sa kanyang mga antiseptic properties na maaaring makatulong sa pangangalaga ng iyong halaman mula sa mga pesteng insekto at iba pang mga sakit.
Ang thyme ay kilala rin sa pagiging natural na pantaboy ng mga insekto dahil sa amoy nito na hindi gaanong pabor sa mga pesteng insekto. Maaari mo itong gamitin sa pamamagitan ng pagtatanim sa iyong hardin o sa paglalagay ng ilang paso ng thyme plant sa paligid ng iyong tahanan upang maiwasan ang pagpasok ng mga insekto. Ang mga halamang nabanggit ay makakatulong upang maprotektahan ang iyong mga halaman at iyong tahanan sa pagsalakay ng mga pesteng insekto dahil sa matapang na amoy na katangian ng mga ito. Subalit hindi lahat ng insekto ay takot sa mga halamang ito.